Pinagpapaliwanag ng isang komite sa Kamara ang Sonshine Media Network International o S M N I kung bakit hindi sila dapat managot kaugnay ng umano'y maling balita tungkol sa travel fund ng House Speaker. Ang sagot ng T V station sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez.
It can influence people and may generate public opinion. It is therefore important that news reporting is fair and accurate.
Paalala yan ng House Committee on Legislative Franchises nang himayin ang prangkisa ng Swara Sug Media Corporation, ang franchise holder para sa Sonshine Media Network International o S M N I. Kasunod nito ng ulat ng S M N I na may one point eight billion pesos na travel fund umano si House Speaker Martin Romualdez, bagay na itinanggi ni Romualdez at ng pamunuan ng Kamara. Pero sabi ng mga opisyal ng S M N I, patanong daw ang pagkakabanggit dito ng host na si Jeffrey Ka Eric Celis na nakuha raw ang impormasyon mula sa isang source sa Senado.
There is no statement. It's just a question. May nagtatanong lang, may one point eight billion ba na travel fund?
It's up to the speaker to confirm or deny. At the same time, medyo ang pakiramdam namin binubusalan kami.
Inamin naman ni Celis na nagkamali siya.
We are very much willing to admit that indeed the source was wrong. In this plenary, in this, uh, committee hearing, we are very appreciative of the guidance provided by us by the data.
Are you willing to recant your uh, statements and apologize to Congress?
Uh, wala pong problema sa akin personally yon. Because trabaho po namin na kilalanin ang pagkakamali kung may pagkakamali. Pero trabaho din po namin ang magtanong kung
Hihingi ng paumanhin o re- magre-retract, um, sana naman magawa nila para naman uh, ma-repair yung damage that has been um, done. But sad to say, on the following day, um, another video was sent to me um, showing the same panelists stating that what they did uh, was right.
Sabi ng House Secretary General, hindi lagpas isang milyong piso, kundi mahigit apat na milyong piso ang nagastos ng tanggapan ng Speaker para sa mga opisyal na biyahe abroad. Mahigit tatlumpung milyong piso naman para sa gastos ng iba pang kongresista. Ang mga opisyal ng komite, pinagpaliwanag tuloy ang S M N I.
Bawal po sa prangkisa ninyo na magsabi sa publiko ng mga maling uh, reports or deliberately false information. Why should you not be held liable when it is very clear that you have violated Section four of your franchise?
There's no violation. In, in fact, if there's violation, kailangan mo na i-allege. Allegation is not equivalent to guilt. So we have no we have no obligation to prove that we are innocent because we are presumed innocent. Gusto namin malaman kung ano yung tinatawag na fake news kasi there is no legal definition of what is fake news. Freedom of press kasi and freedom of expression, that's part of the right ng mga Pilipino, not just as not just a media.
While free speech and press freedom are constitutional rights, the allocation of T V and radio frequencies is not guar- a guaranteed right.
Nauna nang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang programang Spotlight noong Martes na huwag daw silang takutin na aalisin ng S M N I. Ang gagawa lang daw nito ay ang talagang masama at ayaw makinig sa tama. Nilinaw naman ng S S M C S M N I na hindi nila opisyal si Quiboloy, na block timer lang daw pero kinikilala rin nilang honorary chairman. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.